Yon, magandang umaga mga idol. So, madami nga pala kaming bisita na dumating kahapon. Limang bangka yung pinagsakyan. Itong orange na yan, nakadalawang balik. Tapos yung green na isa, yung nakaahon, isa. Tapos may isa pang green. Tapos itong sa akin, yung bangka ko. Bali limang bangka lahat yung nasakyan nila. So nga pala mga idol, lumaot tayo, wala tayong huli. Walang huli mga idol. Oh, empty mga idol. Walang laman. Pero si brother may huli yun eh. Yun oh, padong na yan. Yun na siya. Lapit na, antayin natin. May huli din pala tong orange yung kay Tito. May huli din daw siya. Mamaya tignan natin mga idol. Yun, may huli nga mga idol. Yun na siya, lapit na. <laughs> Ari, sana all may huli. <laughs> Malaki-laki yan mga idol. Malaki yung sawak ng buntot niya eh. Tingnan natin. Yun, meron nga din mga idol. Marami Tiague nga pala sila. Tiague Isabela. Mga bisita, mga idol. Okay, meron nga. Tayo din sa isa. Isang bangka kay brother. <laughs> Alright. Oy, sana all may huli mga idol.
Anong oras mo naman naanan, kuya? Kanina lang ba? Pero ko rin yun.
Sampuan mga idol. Sana all may huli.
Vloggers.
Pang reels lang ate. Pang reels.